Lumolobo na yung mukha mo, lobong-lobo ka na. Lobong-lobo ka na, tinan mo, oh. Kakakain mo yan. Kakakain mo yan. Ayaw mo mag-diet, tinan mo, maawa ka sa sarili mo, oh. Lumolobo ka. Ayan, oh, kain ka pa ng kain eh. Diyos ko ka, mahiya ka, tol. Napakapabaya mo, wala kang disiplina eh, di ba? Masyado ka kasing matakaw. Matakaw ka. Kaya ka tumaba ng ganyan kasi matakaw ka. Busog ka na, kakain ka pa. Gabing-gabi, magluluto ka pa ng pansit canton. Ugali mo yan. Kaya ka tumaba ng ganyan. Pabaya ka eh. Tingnan mo itsura mo, oh. Maga yung mukha mo, tol. Maga ka, maga. Diyos ko, mag-diet ka.